Lakas makapogi points ng nung lalaking panay ang share ng tips. Ang viral pogi ngayon, ang kwento ng binatang ito na ipinagmamalaking gumwapo raw siya kahit hindi siya niretoke.
Tulad ng iba, nung bata pa ako, nabully din ako, pero sa ibang dahilan. Yun ay dahil sa sobrang kagwapuhan ko. Since kindergarten, namulat na ako sa katotohanan na sobrang pogi ko talaga. Sa sobrang gwapo ko, kahit mga nakakatanda sa akin, nagkakagusto sa akin, wala sila daw pake kahit underage ako. Sa mga naghahangad dyan na maging pogi katulad ko, please lang pag-isipan nyong mabuti. Kasi di nyo alam pinapasok nyo. Maski ako, yung akala kong blessings noon, problema ko na ngayon. So far, yung mga nakakaasar na pagkakataon sa buong buhay ko is yung inaasar akong pogi. May mga nagtatanong sa akin kung bakit daw ako naging ganito, yung mukha ko. Wala, hindi ko alam. Wala akong maisagot kasi natural lang. Well, di naman natin maiwasan kung anong bigay sa atin ng Diyos. Sobrang naiirita talaga ako pag sinasabihan akong pogi. Yung given na nga, tapos pinapamukha pa sa'yo. Sobrang nakakasakal. Yung Facebook ko, Twitter, Instagram, wala, deactivated lahat. Kasi nag-flood message yung iba sa akin, di ko kayang basahin lahat. No choice ako, kundi iwan yung social media. Feeling ko nga, nawawalan ako ng privacy. Tinatanggalan nila ako ng karapatang maging masaya, maging malaya. Sa ngayon, nagkukulong na lang ako sa bahay kasi nga every time na lalabas ako, magtitilian. Minsan nga, papagalitan pa ako ng kapitbahay dahil nadadamay sila sa ingay. Sa totoo lang, yung paglabas ko ng bahay, bilang lang. Ngayon, minsan na lang ako nakakalabas ng bahay. Kung makakalabas man, dapat covered, nakamaskara. Pero parang ganun pa rin eh, kasi nag-uumapaw pa rin yung kagwapuhan ko. Tapos nararamdaman nila yung aura ko. Parang ganun pa rin. Minsan sabi ko sa sarili ko, "Lord, bakit ako? Bakit sobrang gwapo ko? Sana sa iba mo na lang binigay." Kasi parang nakukulong ako sa sarili kong kagwapuhan. Alam ko, di nila maintindihan yung pinagdadaanan ko. Sobrang nakaka-stress. Yung iba, palaging naririnig ko sa kanila, bukang bibig nila, "Sana all, sana all gwapo, sana all cute, sana all pogi." Ang hirap pag pinaparinggan ka. Kakainis. So ngayon, malimit lang na-enjoy ko yung buhay kasi parang limitado. Gustong gusto ko ma-enjoy yung buhay, kaso parang pinipigilan ako ng kagwapuhan ko. Sa ngayon, di ko